Ang araw at ang hangin. Ulitin nyo nga. Ayan, ang gagaling naman. Sino kaya ang malakas? Ang araw o ang hangin? Sa tingin nyo, sino yung malakas? Ayan, itaas nga ang kamay na nagsasabi ng araw. Eh yung hangin, sino yung nagsasabi naman na hangin? Ayan, malalaman natin, makinig kayong mabuti para malaman natin kung sino nga ba talaga ang mas malakas, kung ang araw o ang hangin. Ayan. Madalas daw, nag-aaway ang dalawa dahil nagpapaligsahan sila. So bakit kaya nag-aaway madalas ang araw at ang hangin? Isang araw, sinabi ng hangin,
Ah!
ngumiti ang araw. Sige, para hindi ka laging nagyayabang, tingnan natin. Hayun, may lalaking dumarating. Kung sino sa ating dalawa ang makakapagpaalis ng suot niyang polo, siya ang kikilalaning mas malakas. Malakas na sagot ng hangin. Bugtong pa niya dahil ayaw niyang maging pangalawa sa anumang labanan. Sinimulan niyang hipan ang naglalakad na lalaki. Sa umpisa ay di rin nagustuhan ng tao ang ihip ng hangin. Kaya naging masigla at bumilis ang lakad nito. Nilakasan ng hangin ang pag-ihip. Isinara ng tao ang lahat ng botones hanggang sa leeg na may kanyang suot na damit. Inubos ng hangin ang buong lakas, lakas ng pag-ihip.
Lalo namang pagkaitim-itim ng mga braso ng lalaki dahil ang kanyang damit tila giniginaw na siya. Nanghina na natatakot-takot. Sa pag-ihip niya ay talagang hindi niya mukhang makayang mapaalis ang damit ng lalaki. Sigaw niya sa araw. Tingnan naman na pinalitaw ng araw ang sinag niya at unti-unti niyang pinainit ito. Tumulo ang pawis ng lalaki. Maya-maya, nang uminit pang lalo ang araw, hindi na nakatiis ang tao at tinanggal niya lahat ang kanyang sambra at sombrero. Init, ayan. At dahil dyan, nagwagi si Haring Araw. Ayan. So, nagustuhan niyo ba ang kwento, mga bata? Ayan. So, sasa